Magandang umaga sa iyo. Babaeng galit sa salitang ngani. Ano? Kulang ka sa kasikatan? Ha? Kulang ka sa kasikatan? Ako rin, kulang sa kasikatan. Gusto mo ikaw ma-viral lang? Ako rin, gusto ko rin ma-viral. No? Kulang ka sa, ano ay, sa pansin? Ako rin, kulang sa pansin. Oo, totoo yan. Galit na galit ka sa ngani. Ha? Taga saan ka ba lupalop nakatira? At saan ka pinanganak? Ha? Saan lugar ka ba pinanganak? At ika'y galit na galit sa ngani, sa salitang ngani. Ngani! Ang info mo kasi mali. Hindi lang ngani. Alam mo ba, may kasama pang baya, mandin, oo ngani, oo baya, oo mandin, ganon. Kulang ka pa pala sa info eh. Hindi lang ngani. Baya at saka mandin. Oh, alam mo na kung saan. Punta ka sa ano, doon sa nagsasalita ng ngani. Hanapin mo doon sa kanununuan. Umpisa mo sa Mindoro. Tapos ikutin mo rin yung buong Marinduque. Anim na bayan lang naman ang Marinduque. Oo, anim na araw, anim na bayan lang. Lamang pala, lamang. Anim na bayan lamang ang Marinduque. Mag-umpisa ka sa Mogpog, Boac. Pag kumanan ka, Boac, Gasan, Buenavista, Torrijos, Santa Cruz. Yun, Mogpog na uli. Pag kumaliwa ka naman, pag galing ka Mogpog, pag kumaliwa ka, Santa Cruz, Torrijos, Buenavista, Gasan, Boac, Mandin. Ikaw baya ay kulang sa pansin na babae ka. Kala mo gandang-ganda mo, sarat naman ang ilong mo, mata mo'y laki-laki pa. Siguro ikaw ay nagsashabu, ano, kaya ang mata mo'y ang laki, ano? Ano ngani? Ay, si baya, may mandin pa. Gusto mo sumikat? Ha? Gusto mo, dalawahin ko pa itong nagre-record sa akin eh. Para lalo ako sumikat eh. O, ah. Ano? Gusto mo? Gusto mong sumikat talaga? Na babae ka? Oh. Gusto mo? Oh, isa pa oh, cellphone oh. Oh, ito pa. Oh. Mandin, may baya, may ngani. Oh. No. Ikaw na babae kay pakialamin ka sa may salita ng may salita ng ngani. O, paano? Anong pakialam mo sa ngani? Sino susungal-ngalin mo ngayon? Marami ka susungal-ngalin pag may nagsalita ngani. Kulang sa turok? Ah, sobra ka sa turok. Ano ngani? Mandin, kulang ka sa turok baya. Ngani.
Kulang ka sa turok, kulang ka sa pansin. Gusto mo sumikat? Magsalita ka doon sa ano, sa TV. Kung saan ka istasyon na nandun, doon ka magreklamo. Doon ka magbalita. Para sumikat ka, doon ka sa TV. Kung saan ka istasyon. Laki-laki ng mata mo. Sarat pang ilong mo. Kala mo, gandang-ganda mo. Ha? O, yun pa sa cellphone, oh.